Oy, good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. So, uso na naman ng tag-ulan at mga pagbaha mga kamots, no? Kaya naman, sa video na to, pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga dapat tandaan at mga dapat gawin kung sakaling malubog ang mga motor niyo sa baha. So, quick tips and mabilis na explanation lang to mga kamots, na for sure na mapapakinabangan natin mga Filipino motorcycle riders, lalo na dito sa Pinas kung saan usong-uso ang mga pagbaha. So wag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. So here are the 11 reminders or tips mga kamots para sa ating mga motorcycle riders na kapag naka-encounter tayo ng nalubog sa baha ang mga motor natin, ano-ano nga ba yung mga dapat gawin at mga hindi dapat gawin after malubog ng motor natin sa baha. So unang-unang dapat gawin pagka nalubog sa baha ang motor natin mga kamots, eh wag na wag natin i-start ang motor natin kasi for sure na kapag i-start natin to at binuksan natin yung ignition mga kamots, for sure yung mga wirings niyan, dahil sa nabasa siya, eh magpuputukan yung mga wirings niyan. Maaaring magkaroon ng mga short circuit na tinatawag, dahilan para masira yung mga wirings o masunog yung mga wirings ng motor natin. Sa pangalawa mga kamots, wag na wag din natin i-start yung motorcycle engine natin o yung makina ng motor natin. Kasi syempre nang binahayan mga kamots, for sure napasukan na ng tubig baha yung makina niyan. Lalo-lalo na kung ang baha ng inabot ng motor niyo is lagpas na sa upuan. Ayan. So wag na wag nyong i-start yung engine ng mga motor niyo kung ayaw nyong mapagastos ng malala. So wag na wag nyong i-start yung engine ng motor niyo after malubog sa baha. Susunod na gagawin natin, pangatlo mga kamots, ay so babaklasin natin yung tambucho natin para i-drain yung tubig na pumasok dyan. So itataktak natin yung tambucho natin para mawala yung tubig na nandyan na pumasok galing sa baha. Ayan, so mahalagang gawin din natin yan sa mga motor natin mga kamots kasi for sure na kapag binaha itong motor natin, papasukan ng tubig itong tambucho. So pang-apat na gagawin natin, i-check din naman natin tong air filter niyan ng mga motor natin. Kahit anong motorsiklo mga kamos, basta inabot ng baha, i-check natin yung sunod natin, i-check yung air filter. Kasi for sure na mabasa, nabasa yan kung ang baha inabot hanggang sa lagpas ng upuan. Ayan, for sure na papasukan din ng tubig yan mga kamos. So maigi ma-check din natin yan kung nabasa. Kung nabasa, palitan na mga kamos, wag na natin i-reuse o gamitin ulit o patuyuin kasi for sure na hindi na maganon siya. Pag nabasa kasi yung air filter mga kamos, hindi na siya ganun kaganda yung higop ng hangin. So for sure pa mga kumapit pa yung mga putik-putik dun sa air filter galing sa baha. So maigi, palitan na rin natin yan. So panglima mga kamos, check din natin yung spark plug ng mga motor natin. So for sure na inabot din ng baha yan mga kamos, no? So maigi, pa-check na rin natin or check na natin kung kaya natin i-check. And then palitan na rin kung kayang palitan mga kamos, no? Pero meron mga spark plug na kahit na binaha mga kamos, eh pwede pa rin naman magamit, basta lilinisin lang. Ayan. So maigi mai-check natin kung magagamit pa o hindi na, and then kung hindi na magagamit, kailangan palitan na rin yung spark plug. So ika-anim mga kamos, i-check nyo yung mga baterya ng motor ninyo. So for sure na lalo-lalo na sa mga naka Honda mga kamos, Honda Click, Honda Beat, version 1, version 2, version 3. So nasa ilalim yung baterya. So nandito sa may tapakan, so prone na prone talaga sa baha. Unlike sa mga katulad sa Yamaha, mostly nasa upuan. Ayan. So yun lang yung disadvantage sa mga naka Honda Beat at saka Honda Click. Nasa baba yung baterya. Ayan. So anyway mga kamos, yan, check nyo yung baterya nyo kasi for sure inabot na rin ng baha yan. So ang gagawin nyo lang mga kamos, buksan nyo yung lid o yung takip, check nyo kung may mga pumasok na mga putik-putik o dumi-dumi, linisin nyo na lang. Ayan. Pero yung battery mga kamos, hindi porket na baha yan is kailangan ng palitan. So magagamit at magagamit pa rin naman yung baterya. So ang gagawin nyo lang, papacheck nyo lang sa shop kung saan may malapit na shop sa inyo, and then papacheck nyo yung voltage. Ayan, so palinis nyo na rin. Pero kung kayo kaya nyo nang linisin, hindi mas maganda. Okay, so pampito naman mga kamos, check and clean the CVT. So for sure na kapag binaha yung motor natin, ipinasukan na rin ng tubig itong CVT natin or yung panggilid natin. So para hindi magpalya yung takbo ng motor natin mga kamos, after malubog sa baha ng motor natin, i-check na rin natin itong CVT natin. And then kung kailangan linisin, linisin. So for sure na dapat talaga natin linisin yan mga kamos, kasi may mga bad components na kasi na pumasok dyan malamang, tulad ng mga putik sa baha. Ayan, yung mga dumi-dumi, sisingit yan sa mga pulley natin or torque drive or si clutch lining. So magkakaroon ng dahilan para mag-dragging. Ayan. So mas maigi, i-check na rin natin at linisin na rin natin itong CVT natin after malubog ng motor natin sa baha. Okay, so pangwalo mga kamos na dapat natin gawin, i-drain natin at palitan ng engine oil itong makina natin. Kasi malamang sa malamang naghalo or pumasok na yung tubig dyan, no? Pumasok na or humalo na yung tubig baha dyan. So gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, wag na wag natin i-start yung motor natin para hindi lumala yung sitwasyon mga kamos, no? Yun nga, papalitan natin ng engine oil yung motor natin sa ayaw natin sa gusto kasi ayaw natin ng malaking gastos. So pang siyam na tips mga kamots, so after nga natin ma-drain at mapalitan yung engine oil natin, sunod naman na gagawin natin mga kamos, ay papalitan din naman natin tong gear oil natin. Ayan. So i-drain natin yung gear oil natin, then papalitan natin ng bago para hindi mangalawang yung mga gearings natin sa loob, no? Kasi nga nahaluan na ng tubig baha itong Dito sa may part ng gear oil natin. Ayan. So maigi i-drain na rin natin yan at palitan na rin natin. So mura lang naman yung engine oil tsaka gear oil. Huwag na natin tipirin yung motor natin mga kamots. Para din naman sa atin yan, no? Ayan. Okay, pang 10 sa tips na dapat natin gawin mga kamots after malubog ng motor natin sa baha ay yung i-check or i-replace natin yung gasolina natin dito sa may tangke ng motor natin. Kapag ang motor natin inaabot ng baha, lalo-lalo na lumagpas pa sa upuan mga kamos, mas maigi na i-check na rin natin tong gasolina natin kasi baka nahaluan na rin ng tubig yan. Ayan. So para iwas mga lawang yung tangke natin mga kamots, i-drain natin tong, i-check natin yung gasolina natin kung nahaluan ba ng tubig baha. And then kung nahaluan ng tubig baha, yun, that's the time na i-drain na lang natin siya. And then papalitan natin siya ng bagong gasolina para lang hindi mangalawang yung tangke. Kasi mahirap pagka nangalawang yan yung tangke natin. So yung mga kalawang, sisipsipin ng gasoline, ng fuel line yun papunta sa makina natin. Ayan. So madali lang naman mag-check niyan mga kamos kung napasukan ng tubig baha yung gasolina natin. So kuha lang kayo ng bote mga kamots. Then kumuha kayo ng gasolina sa loob. Kapag nakita nyo na yung gasolina is lumulutang, ibig sabihin na may halo ng tubig yun mga kamots, no? Ayan. Then ang pinaka last tip na gusto ko share sa inyo mga kamos, after malubog ng motor natin sa baha, kung hindi nyo kayang gawin yung mga naunang binanggit ko, yung 10 binanggit ko mga kamos, mas maigi na yung mga motor nyo idalhin nyo na lang sa mga pinakamalapit na shop na pinagkakatiwalaan nyo upang dun ipaayos mga kamos, no? Pag kung sakaling malubog sa baha yung mga motor natin, wag na natin patagalin ng mga isang linggo bago pa natin gawin o ipagawa yung mga motor natin, kasi for sure mga kamos na pag pinaabot pa natin ng isang linggo yan, yung mga putik-putik na kumapit sa motor natin o pumasok sa loob ng motor natin, eh titigas yan mga kamos, no? So dahilan para magkaroon ng malaking problema pa, magkaroon pa ng worse complication yung mga motor natin. So isa pang tips mga kamots, as much as possible kung alam nyo nang tataas yung tubig sa mga lugar ninyo, mas maigi na yung mga motor ninyo ipwesto nyo na sa mga matataas na lugar. Gawan nyo ng paraan as much as possible kasi kapag ka nalubog talaga sa baha ang mga motor mga kamos, malaking gastos talaga yan. So hanggang dito na lang mga kamos, sana may natutunan kayo sa video na to at sana nakapag-share ako ng mga ideas na makakatulong sa inyo kung sakali malubog sa baha ang inyong mga motor. Stay safe, ride safe always.